Alam mo ba na ang lalaki, kapag wala siyang interest sa'yo, malalaman mo na yan sa mga text, mga chats, mga messages na marireceive mo mula sa kanya. Hello guys! So, ang topic natin for today, mga walang kakwenta-kwentang text messages ng lalaki kapag wala siyang interest sa'yo, hindi ka niya type. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, eto, ating aalamin yung mga walang kakwenta-kwentang text messages ng lalaki kapag talagang hindi ka niya gusto. So, at number 1, eto, classic example ito. Kapag nag-message ka sa kanya, tumawag ka sa kanya, hindi siya nagre-reply, hindi siya sumasagot sa mga tawag mo. Tapos, after ng ilang minuto or sometime, magte-text back na yan. At ang kanyang classic na text sa'yo, eto, yung K. Oh, di ba? Yan ang isang classic example na talagang hindi siya interesado sa'yo. Alam mo, ang lalaki, kapag gusto ka niya, type niya ang isang babae, sa text pa lang, makikita mo na na type na type ka niyan. Talagang mayat maya yan na mag-a-update, magte-text yan at magte-text sa babaeng kanyang type or kanyang pinupuntirya. Ganon yon. Kapag hindi siya agad nagre-reply, tapos ganyan pa ang text niya sa'yo, isang salita lang, isang letra lang, nako, wala na yan. Huwag ka nang umasa na magiging kayo kasi ikaw lang ang may damdamin sa kanya at siya ay wala. So ayan po, ang number 1. Number 2, eto, classic example na naman ito ng mga lalaki na dinededma ang babae or walang interest sa babae. So ito ang sitwasyon. Tinatawagan mo siya, nag-a-update ka sa kanya, pero hindi pa rin siya sumasagot. Hindi siya nagpaparamdam. Tapos tulad sa number 1, pagkaraan ng medyo matagal-tagal na oras, what's up? Wow, di ba? Yan ang mga marireceive mo mula sa lalaki na yan, di ba? Talagang kapag ganyan lang ang mga text ng lalaki sa'yo, wala talaga yan. Wala siyang interest literal sa'yo. Biruin mo, magme-message siya, tapos what's up lang. Yung mga ganyang mga text messages, walang effort, walang damdamin, walang connection, walang emotions involved sa mga ganyang uri ng text. So, kapag ganyan mag-text ang type na type mong lalaki, huwag ka nang umasa. Okay? Wala yan. Hindi ka niya gusto. So, ayan po, ang number 2.
Number 3, eto, yung classic example na naman ito. Ito na naman yung nag-a-update ka ulit sa kanya. Nagte-text, nagchat-chat, lahat ng social apps ginagamit mo para magparamdam sa kanya. Pero niha-niho, wala kang nare-receive, wala kang nararamdaman, wala kang update mula sa kanya. Tapos, so pagkaraan ng ilang oras, eto na, magpaparamdam na siya. Tapos sasabihin, "Sorry, kakikita ko lang yung mga text mo, yung mga messages mo." Wow! <laughs> Ganon. Sa panahon ngayon, huwag kang maniwala sa mga ganyan. Ang cellphone ng tao, andyan lagi sa tabi niya. Kaya ang mga ganyang dahilan, BS yan. Huwag kang maniwala sa mga ganyan, okay? Marami lang siyang pinagkakabisihang iba. At ikaw, wala ka sa kanyang radar. Ganun po yun. So, masakit man, pero yan ang totoo. Kaya kapag ganyan na ang inaasal ng type na type mong lalaki sa'yo, huwag ka nang magpumilit kasi nagmumukha ka ng desperada. Ganun po yun. So, maraming mga ibang lalaki dyan. Siguradong may mga mas deserve para sa'yo, hindi yung lalaki na yan, di ba? So, ayan po, ang number 3. Number 4, eto pa, ang mga classic ulit na mga text. Eto yung mga text na walang kadating-dating. So, example na naman ito. Nagkakaroon kayo ng convo sa text messaging or sa mga chats. Sumasagot naman siya. Pero ang mga reply niya sa'yo, eto, yung mga example ha, mga LOL, mga LOL na yan, di ba? Or hahaha, mga ganon. O kaya, oh, di ba? Mga ganon. So, parang wala man lang magandang text na sasabi niya sa'yo, kundi yung mga ganon. Mga walang kakwenta-kwenta, di ba? Yung mga ganyang text, okay lang yan sa mga magtrotropa or mga magkakaibigan lang. Pero kapag ibang level naman, yung akala mo na meron kayong connection, pero akala mo lang yon, ikaw lang pala. Sa part niya ay wala. Or maaring pinagbibigyan ka lang niya para hindi ka masaktan. Ganun yon. So, pinapatulan ka niya or nagre-reply lang siya sa'yo, pero deep inside ay napipilitan lang siya dahil sa mga ganyang uri ng text, di ba? Walang kakwenta-kwenta. LOL? Hahaha. Oh, okay. Di ba? Mga ganun. Yung mga ganyang text, wala, wala yan. Bagsak na yan. Kapag nakareceive ka ng mga ganyang text mula sa lalaki, malinaw pa sa sikat ng araw na wala siyang interest sa'yo. Number 4. Number 5, eto pa, ang mga generic, tawagin na lang natin na generic na mga text messages na kapag natanggap mo mula sa isang lalaki, alam mo na na medyo wala ka ng pag-asa sa kanya. Hindi ka niya talaga gusto. Okay? Kasi diretso na tayo ha. Ang lalaki, kapag type ka niyan, doon pa lang sa mga text niya sa'yo, makikita mo na at malalaman mo na gusto ka niya kasi may mga pagpapahiwatig. Talagang merong effort, may laman ang kanyang mga text. So eto, alamin natin yung ibang mga generic na mga text messages kapag hindi ka na talaga type ng lalaki. Eto yun, mga hey, tapos yung WYD. So puro acronym na lang. O eto pa, yung mga what's up, di ba? Mga ganun, mga shortcut lahat yan. Bored, mga ganon. I'm bored, o di ba? Yung mga ganyan, wala. Talagang pinapakita na bored na bored sila. O kaya yung do know, or I don't know, or lol, di ba? Ang dami-dami. O di ba? O kaya sasabihin, yeah, cool, o mga ganyang mga text messages, puro katamaran. Wala kang makikitang interest doon pa lang sa mga text na yan. Yung mga reply sa'yo, kapag ganyan, umatras ka na. Okay? So, ayan po, ang number 5. Number 6, ito yung pinaka-ultimate na text na kapag naranasan mo, wala na talaga. So, ito yung no text. <laughs> Ah, di ba? So, alam mo na siguro kapag ini-Indian ka na, literal na ganun na. Hindi ka niya nire-replyan, hindi na siya sumasagot sa'yo, hindi na siya nagte-text back or nagte-text, nagchat-chat sa lahat ng messaging apps. Wala. Ibig sabihin, ayaw ka niya. Ganun lang yun. Kaya huwag nang ipilit ang sarili sa lalaking ayaw. Kasi mahirap kapag napipilitan. Lalo kang masasaktan dyan. Okay? Marami pa namang mga mas higit sa lalaki na yan. Buksan mo lang ang inyong mata. Maraming marami dyan sa paligid. Okay? So kapag dead man na, wala na talaga. Niha-niho, wala ka nang nare-receive sa kanya. Isa lang ang ibig sabihin niyan. No feelings para sa'yo ang lalaki na yan. So ayan po, ang number 6. So ayan po, ang mga walang kakwenta-kwentang mga messages, mga text, mga chat ng lalaki na nagpapakita na wala siyang interest sa'yo. Sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.